Yeah!
What's up mga tropa? Welcome back sa Build Series. Ito ay continuation vlog natin para sa episode nitong Japan inspired na Sniper one five five. So last episode, napaandar na natin to, na soundcheck na rin natin. Pero binaba ulit namin yung makina kasi may mga nakita pa ako ibang pyesa na pwede ikabit sa kanya. Side cover dito na clear o yung clutch cover na clear. Tapos yung head cover din niya na aluminum para talagang red na red yung makina. So ito yung engine ng sniper natin mga tropa. Yan. Nakakabit na yung head cover. Next naman natin yung cover nito. Ito na yung transparent na cover. So nakikita nyo yung loob ng clutch. Nakikita nyo din yan yung mga langis pag umaandar yan. Umiikot, tapos yung langis nandiyan dyan. Okay, kakabit na natin itong makina at tapos na natin kabit yung mga accessories niya. Kaya, safe. Tapos na lakas ko ah.
Break, break, break.
Break mo na dyan.
Break, break.
Break mo na, break mo na, break mo na.
Puro mali ang pwes.
Mali, pag
Mali, mali lang yung buhat eh. Kaya ganun eh.
maganda yung hawak. Yan. Yan.
Yan.
Yan boy.
Yo.
Oh yeah. Yo. Naikabit na natin yung makina, tapos naikabit na natin yung mga connection niya, yung mga electronics, tapos yung radiator, yung may aluminum kaming gas tank dito, pinalitan namin yung stock ng aluminum gas tank. Tapos meron kaming uma na fuel pump, so naikabit na rin namin siya, ito yung itsura niya. Next natin ikakabit ay ang mga brake lines. Daytona, Japan. Tatlo yung hose natin para sa front brake, tapos hydraulic clutch, at saka sa rear. Sige. Dito yan. Day to night. Ayan. Ito yung Brembo ng K T M na drag bike ni Sir Axel Teves. Ito naman bracket na to, yun yung ginawa sa atin ng Setworks. Customized one G bracket, C N C yan mga trupa. Shoutout kay Sir Axel Teves sa Brembo na to. Shoutout din kay Setworks sa paggawa ng bracket at napakaganda ng pagkalagay. Oh. Yan. Tapos gamit natin is Galfer na disc. Okay na to, bibilid na lang to sa may kabilang side naman. Hydraulic clutch. So ayan yung estilo niya, ayan yung hose, dumaan dyan, going there. Papunta sa ating left na master pump. Dito naman sa right side, si J R ay B C. Yung isang hose natin, medyo naalanganin. Sobrang haba itong Daytona panli. After nitong mga brake lines, next natin ay chain. R K na silver yan.
Yeah. Ilan? So ito yung pinigtas natin, ito yung pinutol. Chain installed! So meron tayo rito Daytona, Japan, na switches. I-bolt on tong uh, switches na to. Ah. So yan, inayos niya itong mga socket. Parang stock pa din yung connection niya. And ikakabit na namin siya ngayon para matesting natin yung mga electronics kung nagka-function ng tama. Let's go!
Kusina? Ah, meron. Ngayon, flasher. Kaliwa. Kanan. Whoop. Pagka naka-off yung kill switch. Wala.
Disable.
Pag naka... Umiikot yung starter. Ngayon, hazard. Kaliwa't kanan.
Gana.
Buo.
Yeah!
Buo, buo.
Working! Ito yung isa sa pinaka-special na pyesa dito sa build na ito mga tropa. Ito yung electronic suspension ng Racing Boy. Tawag nila dito S S line. Nakakabit naman na siya pero di, nakadisconnect pa yung mga wirings niya. Ikakabit namin para makita ko, papakita ko sa inyo paano gumana. So ito yung pinaka-module niya. Ayan o. R C B S S. So pag umiilaw na kulay blue, ready na yan para sa pairing. Para ready na siyang gamitin sa app. So ito yung app. Mm-hmm. Connect. Connected na yung mga tropa. Ayan o. Meron din siyang pangharapan, pero wala pa tayo nun. Sabi ng Racing Boy, hindi pa daw naka-release yun. Yan yung malambot. Yan yung pinakamalambot. Zero compression and zero rebound. Rebound natin is max natin sa twenty. Go. Mm. Smooth yung release niya. So, mabilis siyang bababa, pero matagal siyang babalik.
Mm.
Mabilis na baba, matagal ang balik. Mabilis na baba, matagal ang balik. Pero pagka twenty nyo yung compression, yan, ito yung sobrang tigas ng pababa, sobrang tigas ng pagka-compress, sobrang tigas niyan. Tami, testingin mo kung kaya mo. Ayan, para sa naging bike.
Wala.
Ayan o. Kung gusto nyo mag-experiment, pwede nyo by yourself. Pwede naman din sundin nyo na lang to. Kunyari, comfort, gusto nyo. Ayan. May settings na dyan na preset para sa inyo. At yun po, ganun po gumana yung S S line. Ganun siya ka-amazing. Sobrang advanced. Actually, two years na sa akin yan na ganun ka-advance yan. Ngayon pa lang din namin nagamit. Okay na yung engine, okay na yung mga electronics, okay na rin yung brake system, wheel set, at saka yung mga accessories na dapat ilagay. Naka-install na lahat. Ang kulang na lang sa kanya is yung kanyang kaha o yung fairings. Mga brand new tayo ng inner naka-fairings dito. At meron tayong carbon parts galing sa Motographics. Ito yung special, yung Japan-inspired na decals. Sticker na cut out to mga tropa yung gawa ni J R. Dito airbrush. Hindi rin to yung sticker na dinikit lang. Cut out siya mga tropa. So i-install na namin dito para makita natin ang pinaka-final form niya. Sa shop na namin siya gagawin. Pupunta kami ngayon dun sa may one G North. Doon na tayo magtatapos-tapos at i-display kasi namin siya doon. So let's go na there.
Nakakangilo igulong.
Alright mga tropa, dito na tayo ngayon sa one G North. Bago ko ipasok sa loob, papaandarin muna namin siya at least. Kasi medyo matagal di under dyan yan eh. So pa, pa-sound check na rin mga tropa. Pakita natin kung working talaga siya. Gas!
Safe.
Buo naman, buo naman siya at kakabit na namin pairings para ma-display na sa loob. Tara sa loob. Fino meets Japan Sniper. Uuwi ko na to mga tropa. So finally, pag nabuo to, may uwi ko na rin to sa wakas. So magagamit na ulit natin siya. Ngayon sasama ko na siya pag uwi sa bahay. And iiwanan natin to dito para kung gusto nyo dumalaw sa shop, makikita nyo siya. Simulan na natin ang pagkakabit ng kaha.
Kailangan dyan, tap.
Shoutout kay Odek Photographics Carbon.
Tawad ka.
Ano din ginagamit eh? Chromax din.
Safe ka.
Ikaw ba gumawa niyan?
Yes, ah.
Ito, gaya niyan par. Design niya pa kasi. Yeah.
Nice one.
Chronicle.
one G Japan. Labas ang potential. Mirror finish carbon.
Yeah!
So mga tropa, finally tapos na itong build natin. Ito ang Japan Inspired Sniper one five five. Sobrang dami nagtulong-tulong dito. Basta maraming salamat, especially kay Maka tsaka J R. Salamat sa pagsama. Halos puro puyat kami rito. Every time ginagawa namin ito, madaling araw kami natatapos. Gusto nyo po makita itong motor, andito po siya sa One Garage North ngayon. Ah, ito po yung Japan build namin na yung may mga pyesa na kaming inipon. Yung iba galing pa talaga ng Japan. Talagang kinuha namin yung Japanese inspired, pati yung mga parts niya as much as possible na relevant yung mga pyesa na kinabit namin dito. Like, share, subscribe lang mga tropa para makita pa kayo ng mga ganitong video, lalo na sa mga mahihilig magbuo ng motor dyan. And see you next episode sa motodeck Build Series.